Mga kapatid, ang masasabi ko sa inyo ganito. Meron pong ibang Sabat o kapahingahan. Isang araw lang yon. Pagpasok mo ron, di ka na kailangan mangilin pa uli tuwing Sabado. Pag napasok mo yung araw na yon, na yun si Kristo, lahat na nun, sakop na. Pati Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes,
Kapayapaan po mga kaibigan at mga kapatid, naway ang ating Panginoong Diyos ang siya pong gagabay po sa atin habang tinatalakay po natin ang kanyang salita mula po sa Biblia. Sabi po ng ating Panginoong Hesukristo, ang sa Diyos ay nakikinig ng mga salita ng Diyos dahil dito'y hindi ninyo dinirinig sapagkat kayo ay hindi sa Diyos. Ang ating pong tatalakayin ngayon ay yung sinasabi po ng mga ibang mangangaral na kung ang ating Panginoong Hesukristo ay siya ay naging Sabat, at yung sinasabi po ng Biblia na yung hindi po ibinigay ni Josue na isang araw ng pamamahinga ng Sabat. Bago po nating linawin yan, may ipaparinig po ako sa inyong sinasabi po ng dalawang mangangaral.
Ano ba talaga ang tunay na Sabat? Dahil kahit sa kalendaryo, hindi naman nakalagay yung Sabat. Eh, nakalagay doon Saturday naman. Eh, tapos, kahit tayo mga Adventist, eh, doon sabi sa Exodus 20 verse 8 na remember the Sabbath day to keep it holy. Eh, hindi naman natin, ano ba yung definition ng holy? Bakit, paano ba ito i-apply yung holiness sa Sabbath day? Tapos, ano ba yung definition ng holy?
Okay. Maganda yung tanong, ano? Ano yung definition ng holy at saka yung ano ang tunay na Sabat? Yan ang tanong, Brother Richard.
Oo.
Yung pong sinasabi po, maganda yung tanong, magkadugtong, magkaugnay yon.
Oo, sige.
Napakaganda.
Sige.
Sabi po dito sa Exodus 20 verse 8, alalahanin mo ang araw ng Sabat upang ipangilin. Kaya ang tanong kanina, ano yung araw ng Sabat talaga? Ano yung tunay na araw ng Sabat?
Sige.
Eh di nandun din sa kasunod, 6 na araw nagagawa ka at iyong gawin ang lahat ng iyong gawain. Ngunit ang ikapitong araw ay Sabat. Yun ang tunay na Sabat, ang atin pinangingilin, yung ikapitong araw. Kasi po mayroong mga ceremonial Sabat, mga tinatawag dito mga festival or feast, mga kapistahan. Sabat din kung tawagin nila, in the sense na wala silang ibang ginagawa at hindi sila nagtatrabaho. Nangingilin din sila, pero hindi yung katulad ng sinasabi sa ikapitong araw na talagang nakabukod po yan. Kaya anong ibig sabihin ng kabanalan o pagiging banal?
Tama. Kabanalan. Nakahanda na dito. Sige.
Oh, ang sabi dyan dito eh, remember the Sabbath day to keep it holy.
Ayan.
Sa English, ibig sabihin, banal na siya. Iingatan na lang natin.
Correct.
Alalahanin mo ang araw ng Sabat at ikikip natin yung pagiging holy ng Sabat.
Oo.
Hindi pinapabanal natin ito kung tayo nagsasamba. Hindi.
Mangilin ka o hindi, mananatili ang kanyang kabanalan. Hindi mababawasan.
Ayan.
Oo, hindi mababawasan yon.
At
Banal pa rin siya. Kaya nga tayo ay iniingatan natin ang kabanalan sa panong paraan?
ingatan.
Dahil inilalaan po natin yung araw na yan sa Diyos.
Ay.
Para madagdagan na lang natin din, Brother Richard, ay doon sa ating mga kaibay sa pananampalataya, marami po kasing Sabat sa Bible.
Sige, sige. Naman.
Para hindi tayo malito, ang ating pong ipinapangilin ay yung Sabat na nasa 10 utos at bahagi ng ikapito ng isang linggo.
At weekly yon, ha? Regular weekly sa ano yon, Sabat.
Tama. Oo, hindi lang ang weekly ay hindi lang isang beses. Kaya ulit-ulit mo rin ito tuwing ikapitong araw. Sa kung inyong pag-aaralan yung Kapitulo 23 ng Leviticus, nandyan po yung iba't ibang mga Sabat na mga festival.
Okay. Oh, Sabat.
Sabbath of Unleavened Bread, Sabbath of the First Fruit,
Sabat ng lupain.
oo, yun, yung Jubilee, yan, oo, yan.
Nasa 23:99 ay 39, oh.
So, nandun po yung mga ceremonial Sabbath. Pero bukod doon, kasama din yung Sabat ng ikapitong araw, kaya lang nakabukod.
Nasa 23:3 din yon ng Leviticus.
Oo, sa 38, basahin ko.
Oh, sige.
Sabi diyan, 23:38, bukod sa mga Sabat sa Panginoon, at bukod sa inyong mga kaloob, at bukod sa lahat ng inyong mga panata, at bukod sa lahat ng inyong mga handog na kusa na inyong ibinigay sa Panginoon.
Oh. Sa lahat. Panginoon.
So, yung ikapitong araw, kung titignan natin yung konteksto dyan, ay ibinukod po talaga yung araw, nakahiwa,
Nakahiwalay.
special ito. Kasi sa Leviticus, pag pinag-aralan natin, meron po diyang actually, ano yan eh, pitong Sabat na ganap, Brother Richard.
Mga kapistahan nila yan.
Oo, bilangin mo yan, 7 po yan. Kasama po doon yung ikapitong araw. Pero iba ang kanyang ano, kasi yung ibang Sabat doon ay yearly.
Yearly ginaganap.
Yo, yearly. Pero yung isa doon weekly.
Oh. Weekly talaga.
Yun yung binukod ng oo, kasi ang sabi po dito sa Genesis 2 ay special po yan dahil sabi po sa talatang 2, at ng ikapitong araw ay nayari ng Diyos ang kanyang gawang ginawa at nagpahinga ng ikapitong araw sa madlang gawa niyang ginawa.
Ito yung pinapangili natin.
At binasbasan ng Diyos ang ikapitong araw at kanyang ipinangilin, sapagkat siyang ipinagpahinga ng Diyos sa madlang gawang kanyang nilikha at ginawa. Kaya nga ang definition doon sa binasa ni Brother Richard ay napakadami. Oo,
Sineparate, sinangtify, iningatan.
binasbasan, ayan, blessed.
Oh, so,
Tapos ang mga tao ay binabaliwala yon. Samantalang ang prinsipyo ng Diyos, Brother Richard, doon sa unang kronika na magiging paborito na natin ito.
oo. Oh, 17:27.
Oo, pagka ang basbas ba ng Diyos ay pwedeng bawiin.
Ah. Tao nga, hindi na nabasa. Nung binasbasan nga ni Isaac
Oo.
Jacob, supposed to be kay Esau yun eh.
Oo.
Gustong bawiin ni Esau, wala nang nagawa si Jacob eh, naibigay na eh. O, ito yung sabi sa Unang Kronika 17, at ngayon kinalulugdan mong pagpalain ang sambahayan ng iyong lingkod upang mamalagi magpakailanman sa harap mo, sapagkat iyong pinagpala o ang Panginoon at Yahweh magiging mapalad magpakailanman.
Yan. Yan, di pwedeng alisin yan. Kaya yung mga nagsasabi, hindi na, linggo na. Mali na pala yung talata.
Kaya nga.
Ang pinagpala ng Diyos, kailanman ay hindi pwedeng alisin ng tao.
Totoo yan.
Yon. So, ang tunay at tunay na Sabat, ikapitong araw. Yung sinasabi ko may magtatanong. Sabat din naman yung iba, pero yun yung ating ipinapangilin. Kaya nga kapag tayo nagkakaroon ng kausap sa ibang pananampalataya, patutunayan natin na yung Sabat na ikapitong araw.
Ikapitong araw. Definite dapat.
Oo, kasi pagka ano eh, maraming Sabat po sa Bible. Kaya nga yung mga Sabat na yan, meron po talagang naalis dyan para hindi malito yung iba. Sabi po sa Kolosas, ituloy na natin to para maintindihan ng ating mga taga-subaybay.
Sige.
Dahil marami po ang Sabat, meron talaga siyang naalis.
Pati nga si Kristo, ginagawa na rin nilang Sabat eh. O, di ba?
Oo nga eh.
Isinasali na nila eh. Sabi nga natin, kung si Kristo Sabat, pang ilang araw si Kristo. O, tingnan nyo nga, kaya...
Ayun eh. At sabi rito, tingnan nyo, sino man nga ay huwag humatol sa inyo tungkol sa pagkain o sa pag-inom o tungkol sa kapistahan o bagong buwan o araw ng Sabat, na isang anino ng mga bagay na magsisidating, ngunit ang katawan ay kay Kristo.
Oh. Ngunit, Kristo.
So meron talagang nawala. Kaya lang, dahil may nawala, at meron din namang natira. Mababasa naman natin sa 4:9 at 10 ng Hebreo. May natitira pa nga ang isang pamamahingang Sabat ukol sa bayan ng Diyos. Kaya may natira kasi may inalis.
Amen.
Kasi sabi, kaya sa Old Testament, di kayo magtataka, mga ang Sabat doon, madami. Kaya meron, dahil kaya tama ang sinasabi na merong inalis at meron namang natira. Ano yung natira? Sapagkat ang pumapasok sa kanyang kapahingahan ay nagpapahinga naman sa kanyang mga gawa, gaya ng Diyos sa kanyang mga gawa. So ano yung tinutukoy na kagaya ng Diyos? Sa panahon ng creation, pag ikadating niya ikapitong araw, nagpahinga sa kanyang gawa kasi natapos niya yung kanyang gawain. So, yun yung natitirang araw para sa mga sa bayan ng Diyos, sabi po dito.
Sabi po ng isang mangangaral, pati si Kristo ay ginagawa po siyang Sabat. Parang tinatanong niya kung anong araw naman siya. Sabi naman po ng isang mangangaral, may nawawala po daw na Sabat at meron ding natitira. Yung natitira po ay yung pong nasa Hebreo 4:10. Sapagkat ang pumasok sa kanyang kapahingahan ay nagpahinga naman sa kanyang mga gawa, gaya ng Diyos sa kanyang mga gawa. Yan po ang sinasabi po nila na natirang Sabat. At itinulad po ito sa pagpapahinga po ng ating Panginoong Diyos sa Genesis 2:2 saka 3. Yung pong sinasabi nilang natitirang Sabat, yung weekly Sabat, Kaya yung ikapitong araw na Sabat ay kasali po sa 10 utos yun. Yun ay kautusan po ni Moses. At ganito po ang sinasabi po ng Biblia tungkol doon. Sapagkat nang palitan ang pagkakaserdote ay kinakailangan namang palitan ang kautusan. Ang kautusan po, yung pong mga nakasulat po sa dalawang tapyas na bato, yung pong 10 utos. At ngayon po ay atin pong isa-isahin po ang talata para malinawan po natin lahat ito.
Mga
Umpisahan po natin sa Hebreo 4:1 patuloy. Mangatakot nga tayo, yamang may iniwang pangako ng pagpasok sa kanyang kapahingahan. Baka sakaling sino man sa inyo ay maging tulad sa di nakaabot niyaon. No, mga hindi po nakaabot niyaon ng mga Israelita po. At meron po palang pangako na may pagpasok sa kanyang kapahingahan. Ang Diyos po kasi ay nagpahinga po nung magawa na po niya yung paglalang. Yan po yung sinasabi po nila na katumbas po ng Sabat, yung weekly Sabat po. Iba po yung weekly Sabat sa Sabat po ng ating Panginoon dahil naging batas po iyon nung ibinigay na po ng Diyos sa kanila sa bundok po ng Horeb. Doon po umiral yung Sabat na sinasabi po nila. At yung Sabat po na pinagpahinga po ng Panginoon ay mababasa po natin sa Genesis 2:2 at saka 3.
At yung po namang ikapitong Sabat, kaya yung weekly Sabat na po na sinasabi nila, yung kautusan po ni Moises, ay sigurado pong pinangilin po iyon.
Dahil po kung hindi po nila gagawin yun ay mamamatay po sila. Ganun po ang parusa po ng kautusan Yun pong pangingilin po ng Diyos, mga kapatid, ay nung matapos na po ng kanyang mga gawa, kaya po nagpahinga at binasbasan pa niya po ito.
ni Moises.
At yung namang pagpapahinga po ng mga Israelita para po sa laman tuwing ikapitong araw po ng isang linggo. Sabi nga po ng ating Panginoong Kristo nung sinira po niya ang Sabat hanggang ngayon gumagawa ang aking Ama at ako'y gumagawa. Tuloy po natin sa 2. Sapagkat tayo'y pinangaralan ng mabuting balita, gaya rin naman nila. Pinangaralan din po sila, mga kapatid, pero hindi po sila pinapasok sa kapahingahan po ng ating Panginoon dahil po sa katigasan ng kanilang ulo.
At walang pananampalataya.
Tuloy po natin. Ngunit hindi nila pinakinabangan ang salitang napakinggan dahil sa walang kalakip na pananampalataya ang nangakarinig. Sapagkat tayong nagsisipanampalataya ay nagsisipasok sa kapahingahang yaon, gaya ng sinabi niya, gaya ng aking isinumpa sa aking kagalitan, sila hindi magsisipasok sa aking kapahingahan. Bagamat ang mga gawa ay nangatapos mula nang itatag ang sanglibutan. Sapagkat sa isang dako ay sinabi niya
ang ganito tungkol sa ikapitong araw. Yung pong sa Genesis po, yung sinasabi po na dako roon. Tuloy po natin.
At nagpahinga ng ikapitong araw ang Diyos sa lahat ng kanyang mga gawa At sa dakong ito ay muling sinabi sa awit 95:11 po yun, sila hindi magsisipasok sa aking kapahingahan, kaya't yamang may natira pang ibang dapat magsipasok doon at ang mga pinangaralan ng una ng mabubuting balita ay hindi nangapasok dahil sa pagsuway. Dahil po may iba pang magsipasok at hindi po nagsipasok yung unang pinangaralan, ay muling nagtangi po ng isang araw ang ating Panginoon. May isang araw po na itinangi po.
Ngayon, sabi po ni Apostol Pablo,
katapos ng ilang panahon na sinasabi sa mga awit ni David, ayon sa sinabi ng una.
Yan po ay mababasa po natin sa awit 95:7 hanggang 8. Ituloy po natin.
Ngayon kung marinig ninyo ang kanyang tinig, huwag ninyong papagmatigasin ang inyong puso. Yung pong araw na itinangi ay may tinig po. Sinasabi po ni Apostol Pablo ito sa mga Hudyong nakianib na po sa iglesia. Punta po tayo sa 8. Sapagkat kung ibinigay sa kanila ni Josue ang kapahingahan, ay hindi na sana niya sasalitain pagkatapos ang ibang araw. Hindi po ibinigay ni Josue ang isang kapahingahan, mga kapatid, dahil po sa kanilang pagsuway. Kahit po sinasabi po ng mga Israelita na gusto nilang maglingkod sa Panginoon, pero alam po ni Josue na sa pag-aari po ng mga Israelita nito ay nandoon pa yung mga larawan po ng mga Diyos-Diyosan nila na dala-dala nila mula po sa Ehipto. Kaya hindi po pinayagan sila ni Josue na maglingkod sila sa Diyos. Punta po tayo sa 9. May natitira pa ngang isang pamamahingang Sabat ukol sa bayan ng Diyos, ukol po sa iglesia, sapagkat ang pumasok sa kanyang kapahingahan ay nagpahinga naman sa kanyang gawa, gaya ng Diyos sa kanyang gawa. Napakalinaw po ang sinasabi po ng Biblia. Yung nakapasok po sa kapahingahan po ng ating Panginoong Diyos ay nagpahinga din po na kagaya po ng Diyos. At alalahanin po natin na lahat po ng bagay ay ginawa po sa pamamagitan po ng ating Panginoong Heso Kristo. Kaya nga po sinasabi po ng ating Panginoong Heso Kristo, "Ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay. Sino man ay hindi makapaparoon sa Ama kundi sa pamamagitan ko."
Ang Panginoong Hesus po ang gumawa, mga kapatid. Siya po ang karunungan at kapangyarihan ng Diyos.
Punta po tayo sa 11. Magsipagsikap nga tayo na pumasok sa kapahingahang yaon upang huwag marapa ang sinuman ayon sa gayong halimbawa ng pagsuway. Atin pong tanungin, mga kapatid, ano po yung kapahingahan na iyon? Basahin po natin ang Mateo 11:28. Magsiparito sa akin kayong lahat na nangapapagal at nangabibigat ang lubha, at kayo'y aking papagpahingahin. Pasanin ninyo ang aking pamatok at mag-aral kayo sa akin, sapagkat ako'y maamo at mapagpakumbabang puso, at masusumpungan ninyo ang kapahingahan ng inyong mga kaluluwa. Ang ikapitong Sabat po na ipinapangilin po ng mga Israelita tuwing ikapitong araw po ng isang linggo ay para lang po sa laman yon.
Samantala po itong Sabat na nasa kay Kristo ay para po sa kaluluwa, espiritual. At ito po ay araw-araw na po. At kung nasa kay Kristo na po tayo, ay siya na po ang gagawa. Sapagkat kung kayo'y hiwalay sa akin, ay wala kayong magagawa. Kaya po araw-araw po ang Sabat pagdating po kay Kristo. Dahil po ang ating Panginoong Hesu Kristo ay siya rin pong kahapon at ngayon, at siya rin po ang magpakailanman. Tayo po ay magbasa po ng Biblia para hindi tayo mailigaw ninuman. Hanggang dito na lamang po ako. Naway ang ating Panginoong Diyos, ang ating Panginoong Hesu Kristo, sa pakikisama po ng Espiritu Santo ay sumasa atin po magpakailan, kailan paman. God bless po.